Suportado po ng mga business sector ang pagpasok ng electric vehicle sa Cebu. Ang mga e-vehicle hindi lang malaki ang tulong sa mga negosyante, kundi maging sa kalikasan. Si Jesse Atienza ng P T V Cebu sa detalye.
Ito ang mga electric vehicle na dumating sa Metro Cebu. Sa unang tingin, aakalain mong isang ordinary van pero charging ang nagpapatakbo nito. Layunin ng isang pribadong kumpanya ang Green Logistics Services na umarangkada ang e-vehicle hindi lang sa lalawigan ng Cebu kundi pati na rin sa Visayas. Meron silang one hundred percent E V fleet na kanilang ginagamit sa kanilang delivery para sa isang kilalang furniture company. Bukas din ang kumpanya para sa mga lokal na business sector para mas mapalawak ang kanilang adbokasiya, gaya ng pagbawas ng polusyon na lubhang nakakaapekto sa kalikasan at maging sa kalusugan ng mamamayan.
Our current investor is C S E F, Southeast Asia Clean Energy Fund, right? Uh, they have a hundred seventy-five million fund, and their mandate is to only invest in impact startup. Mm. So Mober as a clean logistics, so we're, we're one of the impact fund, right? In this investment agreement, Mober cannot buy non-E V anymore. Mm. Right? So we're hundred percent E V. Uh, if there are some environment, uh, uh, goal-oriented, right, we're happy to partner.
twenty fifteen, unang sinimulan ng isang pribadong kumpanya ang Green Logistics, ang tumutulong sa mga delivery ng mga nasa business sector. Isang bagay na tinitignan naman ng mga negosyante sa Metro Cebu na gusto ring makatulong sa sustainability at sa kalikasan.
We are talking about how to help the environment. It's more everything on about the environment. So we do welcome the business sector, welcome Mober here in Cebu for being the first in the logistics industry here in the country by using all E V platform in their whole fleet for their deliveries.
Sa ngayon ay may anim na pung electric vehicles ang kumpanya na bumabiyahe sa Luzon. Target ng kumpanya na umabot ng five hundred ang e-vehicle sa susunod na dalawang taon. Kailangang makabiyahe ang mga sasakyan sa iba't ibang bahagi ng bansa para sa green delivery services. Target din nilang magdagdag ng mga charging hubs sa mas maraming lugar. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.